Sarap ng ating sarap. Oh, sarap na mga paps. Sarap ng ating sizzling tofu. Ayan. So ayan mga paps, luto na yung ating sizzling chicken breast. Uy, sarap naman. Kain tayo. Yes po mga paps, ngayon day off natin. So ayan, magluluto tayo kasi nga yung ating mga kaibigan nagsabi na pupunta raw dito sa bahay. Nagpapaluto sa akin lagi yan ng pansit. So ayan mga paps, nakikita yung kusina ko. Di ba? Ang dami nakaprepare dyan. At meron tayo dito tofu. Ayan yung ating tofu. Ayan, magluluto na tayo mga paps. Ayan, maglalagay na tayo ng ating mantika. Yes mga paps. Tapos ayan, sunod na natin yung sibuyas. Ayan yung sibuyas. Ano natin haluin. Ayan, maglalagay na rin tayo ng bawang. At syempre ngayon, ilalagay na natin yung ating manok. At ayan, titignan natin yung ating ginigisang manok. Ayan mga paps. Okay. So ngayon, titimpla na natin ito. Lalagyan na natin ng toyo at saka pampalasa. Ayan, lalagyan na natin ng toyo. Ayan, pagkatapos ng toyo, lalagyan natin ng seasoning. Siyempre, lalagyan natin ng paminta mga paps. Lagyan natin ng paminta. Tsaka natin haluin. Tsaka na natin, tatakpan natin kumulo yung ating ginigisang manok. Lalagyan na natin ng tubig yung ating pinapakuluan. Ayan mga paps, inaantay lang natin lumambot yung manok dito sa ating ginisa na para sa ating pansit. Yes po. Tapos mamaya magluluto naman tayo ng sizzling tofu at saka ng chicken. Chicken breast po. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya yung mga lulutuin ko. So ayan, ilalagay na natin yung ating gulay sa ating sa pansit. Kasi lagi ako nag-uuna ng gulay. Kasi sineseparate ko yun, inuuna kong tinatanggal, saka huli na yung pansit bihon. Ayan, bago ko ilalagay yung gulay, lalagyan ko muna ng asukal. Yes. Ayan muna. Muna natin haluin. At ayan, dahil okay na yung lasa ng maglalagay na ako ng gulay.
Ayan, haluin lang natin. Tsaka natin ilagay itong repolyo. Kunti lang yung gulay natin. Kulang pa to. Ayan lang natin to ma-blanch. Huwag na natin lutuin ng mabuti kasi mas masarap ang pansit kapag malutong yung gulay. At ayan, tatanggalin na natin yung ating gulay. So ngayon, kumukulo na yung ating tubig. At natanggal na natin yung gulay mga paps. Ngayon naman yung ating bihon. Ayan. Siyempre, yung ating bihon, putol-putulin natin para mas madaling lumambot at pagkasya sa ating lutuan. Ayan. Makikita nyo, hinati ko sa dalawa. So, isang kilo yung lulutuin natin kasi mga kaibigan ko, siyempre, pagdadala ko yan ngayon, pag-uwi sila. So yan mga paps, ilagay ko na yung bihon. Makikita nyo, pawis na pawis ako kasi humid dito sa Middle East. Dito ako sa Bahrain. So, kahit na bukas yung exhaust dito sa kusina, bukas yung bintana, tsaka bukas yung AC, ayan, mainit pa rin. So, dito pa tayo sa kusina nagluluto, so mas talagang mainit. Gawa nung singaw nung apoy. So ayan, hayaan lang natin lumambot yung ating pansit bihon. So, hayaan lang natin ito lumambot. Isang kilo yung ating niluto. So marami-rami ito mga paps. So ayan mga paps, malambot na yung ating pansit bihon. Ayan, malapit na ito maluto. Kunti na lang. Ayan mga paps, konti na lang. Hinaan ko na yung apoy kasi baka masunog yung ilalim niya at magdikit-dikit yung ating pansit bihon. Ayan, malapit na, konti na lang. Lambot na yung iba. Yung iba kasi ano pa. So ayan, nagdagdag ako ng konting tubig kasi ano na yung ilalim. Nagdikit yung ating pansit. Ayan, continue lang natin yung haluin pero huwag masyadong halo kasi baka madurog lalo yung ating pansit bihon mga paps. Ayan mga paps, luto na yung ating pansit bihon. So pinatay ko na yung apoy. Ayan. Ayan, malambot na yung ating pansit bihon. Ayan, haluin ko lang para hindi siya magano. So ayan mga paps, ready na yung ating pansit bihon. Ayan. Ngayon, lulutuin naman natin yung ating sizzling tofu at saka yung chicken mga paps. Tayo ng dalawang tahi, ayan. Dalawa na nakasalang dyan. Ito yung sizzling tofu. Siyempre, gigisa ko muna yung sahog niya. Tsaka ako ilalagay yung tofu pa. Ilalagay ko na sa sizzling plate. Ganun din yung ating chicken breast. Gigisa ko muna dito yung chicken breast. Tsaka natin ilagay sa sizzling plate. So ayan. Patuloy lang kayo manood mga paps para makita nyo yung aking pagluluto ng ating sizzling tofu at ng sizzling chicken breast. Ayan, mainit na yung ating mantika. So maglalagay na tayo ng sibuyas. Ayan. Makikita nyo mga paps kung paano ako magluto ng ating sizzling tofu. Ngayon, lalagay na natin yung ating bawang.
Okay. Diba? Isa lang natin yan. Kaya lang natin mag-caramelize yung ating bawang at yung ating sibuyas. So, ganun din dito sa kabilang ano natin, lutuan. Ganito din yung gagawin natin. So, ayan, maglagay na rin tayo ng sibuyas. Okay. Ayan, kung napapansin niyo mga paps, pinagsabay ko na itong dalawang putahe na lulutuin ko. Nilagyan ko na ng bawang. So, ilalagay ko na dito yung chicken breast. Ayan, yung ating chicken breast mga paps, na nakamarinate na din. Kaya lang natin itong ano. Igisa natin ng mabuti mga paps. Tapos, tsaka natin yan tatakpan para lumambot. Ayan. So, dito naman sa sizzling tofu yan, ilalagay na natin itong mushroom. Ayan, i-toss lang natin ng ganyan. Tapos, susunod natin yung ating kangkong. Yes, mga paps, lalagyan natin ng kangkong yan. Yan, kung may makita nyo, may kangkong na dyan. Siyempre, yung tangkay muna yung lalagay natin. Yan, tanggalin natin yung mga dahon. Yan, igisa lang natin ng ganyan yung ating kangkong at ng mushroom. Ngayon, lalagyan na natin ito ng oyster sauce. Yan, lalagyan na natin ng oyster sauce mga paps, yung ating niluluto. Yes. So, ngayon, haluin ulit natin. Yan lang mga paps yung ating sizzling tofu. Yung tofu, last na yan kasi naprito naman na natin. So ito yung ating yung tofu mga paps na naprito na. So ayan mga paps, nahiwa-hiwa ko na ng cubes. Malalaking cubes yung ating tofu. So ganyan lang mga paps, continuous lang natin haluin. Tapos dadagdag ako dito ng asukal. Ayan, tsaka natin ulit haluin. Dito mga paps, maglalagay din ako ng carrots. Pero yung carrots kasi na-blanch ko na yun. Pwede naman din natin i-toppings na lang yun. Huwag na natin ditong ihalo. Uy, sarap na mga paps yung ating ano, sizzling tofu. Okay na yung lasa. Dito naman, pwede na kayo maglagay ng cornstarch. O di kaya kung okay na yung sa inyo yung ganitong lapot, huwag na kayo maglagay. Ayos na itong lapot niya. Tapos, lalagay ko na itong dahon ng kangkong. Yan, lagay na natin. Ganyan yan. Haluin lang. Ayan, pag malambot na yung kangkong mga paps, pwede nyo na itong patayin. Tapos, bago nyo ilagay sa sizzling plate yung tofu, ihalo nyo dito, tsaka nyo diretso sa sizzling plate. So ayan, mapunta naman dito tayo sa kabila. Ayan, buksan natin yung ating chicken breast. So dito naman sa chicken breast, maglalagay tayo dito ng ketchup. So maglalagay na tayo ng ketchup.
Kung gusto nyo mas mapula, yan, magdaragdag kayo ng ketchup dito. Hindi kaya maglalagay din kayo ng tomato paste mga paps para medyo malapot din. Kasi maglalagay din ako dito ng cornstarch. So ayan na yung ating chicken breast. May pula na. So ayan mga paps, mag-adjust tayo ng kanyang lasa. Magdadagdag tayo ng kanyang seasoning. Ayan, maglalagay tayo ng seasoning dyan. At ng paminta. Ayan. At maglalagay tayo ng isang chicken cubes. Ayan yung ating chicken cubes. Durugin lang natin para madali siyang maihalo sa ating niluluto. Yan na yung ating chicken breast. So ayan mga paps, malambot na yung ating chicken breast. Yan, lalagyan na natin yan ng cornstarch, yung ating chicken breast. So ayan mga paps, yung ating cornstarch. Nilagyan ko na ng konting toyo para magkulay pa yung ating chicken breast. Yan. Para maging malapot. Ayan. So ayan ang ating chicken breast mga paps. Uy, sarap naman. Ayan, malapot na siya. Kung napapansin nyo, ayan. Ganda ng kulay. So ayan, okay na yung ating chicken breast. Papatayin na natin. Tsaka na natin ilalagay sa sizzling plate. Ayan. Ayan mga paps, lalagyan na natin yan ng tofu. Lalagyan na natin yung ating tofu. Ayan, tsaka na natin hahaluin. Okay, sarap naman ng ating sizzling tofu. Tsaka ayan, bago ko makalimutan, yung ating special ingredients na black beans. Ayan, maglalagay tayo mga paps ng black beans. Sarap ng ating sizzling. Sarap. Sarap ng mga paps. Saka na natin ilagay ito sa sizzling plate. Oh, ayan na mga paps. Uy, lapot. Sarap. So ayan mga paps, lalagay na natin ito sa sizzling plate. So ayan mga paps, lalagay ko na sa sizzling plate yung dalawang niluto ko, chicken breast at saka yung ating sizzling tofu. Kung nakita nyo, nakahubad ako kasi nga mainit. Sobrang init dito. Grabe yung init. So ayan mga paps, yung ating sizzling plate, pinapainit ko na. Ayan, yung ating sizzling plate mga paps. Ayan, dalawa sila. Lalagyan ko na lang yan ng olive oil na lang ilalagay ko kasi yung butter ko matigas pa. Ayan, lalagyan ko ng olive oil mga paps. Ayan din yung sa kabila. Ayan, meron tayo dito panghawak niya para hindi tayo mainitan. Natin. Ayan mga paps, lalagay na natin yung chicken. Lalagay na natin yan, lalagay na natin yung ating carrot. Ayan mga paps, lalagay na natin yung ating carrot na ating na-blanch na kanina.
Uy, sarap na mga paps. Sarap ng ating sizzling tofu. Ayan. Tapos ngayon, ilalagay na natin dito sa kanya food plate. Ayan. Ayan. Kita nyo naman. So, dito naman sa kabila tayo. Ayan. Ilalagay tayo dyan. Uy. Lagyan natin ng para hindi masunog yung ating manok. Kailangan natin ilagay yung ating chicken. Sarap mga paps. Uy. Yan, kain tayo, kain. Yan, lagay lang natin lahat muna. Sarap naman. Sarap. Uy. Tsaka dito sa gilid niya, lalagyan ko ng atsara. Ayan, may atsara kong ginawa to. Homemade na atsara to. Gawa ko to, sariling gawa. So, ayan na mga paps. Siyempre, lalagyan natin yan ng garnish niya. Na. Lagyan ko ng garnish niya na orange. So, ayan mga paps, luto na yung ating sizzling chicken breast. Uy, sarap naman. Kain tayo, kain. At ayan mga paps, yung ating chicken breast. Nilagyan ko rin ng carrots kasi nga hindi ko na ilagay lahat dun sa kabila. So, yan. Ito yung ating homemade na atsara na ginawa ko. So, ayan mga paps, kain tayo, kain. Ito yung aking mga kaibigan mga paps. Ayan sila. So, kain na tayo, kain. Kain na tayo, kain, kain. Uy. Yan, yung ating pagkain. Pika, bless Ninang, bless, bless Ninang, dali. Ayan mga kaibigan ko, ayan. Ayan mga kaibigan ko. Uy.
Ano, gusto niyo mga siya?
So ayan mga paps, nakauwi na yung ating mga bisita. Ayan, nakaligo na rin tayo. So ayan po mga paps, salamat po sa panonood hanggang sa muli. Thank you, thank you po. Bye-bye. God bless everyone. Yes po, patuloy niyo pong suportahan si Uncle Jun Kusinero sa aking TikTok at sa aking Facebook. Mga paps, salamat po at sa ganun din po sa aking YouTube channel, JhunJulian Channel. So yan na po. Thank you, thank you. Bye-bye and God bless po sa lahat. Bye-bye. Thank you.